Sige, tawagan nyo.
Pakitawagan nyo. Saan man tawag?
Oh.
Seriously, will somebody call that number now?
Oh. Diyos ko, sana may sumagot.
O W A Operation Center, this is Shell.
Wow!
Okay.
Wow! And in my experience, uh, ang tinatawagan ko palagi is O W A na, and talaga naman mabilis umaksyon tong O W A. In twenty-four hours na action, natutugunan ng...
Uh, for now, yung pong sinasabi nyo, sa kami makokontak, ex- in existence po yung one three four eight ng O W A. In Metro Manila, zero two one three four eight, kung kayo po ay magtatawag from the provinces, at kung sa ibang bansa, ay uh, dagdagan lang ng plus six three two one three four eight. And uh, you can test it now kung uh, may sasagot dyan. Dahil yung pong ano, we are, in fact, we're invited um, uh, one three four eight.
Oh, excuse me, what's the number?
Sige, tawagan nyo.
Pakitawagan nyo nga. Saan man tawag?
Oh.
Seriously, will somebody call that number now?
Oh. Diyos ko, sana may sumagot.
Mister Chair.
Wag mo akong hihiyain, one three four eight.
one three four eight.
Ako, sasampalin ko kayo talaga.
Tawagan nyo.
Mister Chair, Mister Chair.
one three four eight.
eight.
So, is that a twenty-four seven hotline?
Yes. Yes.
Okay.
Mister Chair, Mister Chair.
Right now.
Oh, ayan. See?
Ang inyong tawag sa aming available na care officer.
Okay.
Maghintay lamang ng konting sandali at manatili sa linya.
Required ho kasi yung kailangan.
Ay kalakip ang inyong pahintulot na makalap at magamit ang inyong mga personal na impormasyon na gagamitin lamang upang mag
How, how long is the wait?
Requirement ho kasi yan ng ano eh, ng data privacy.
Ah, ayan na, nag-ring na.
Ayan na. Ayan na.
Oh.
O W A Operation Center, this is Shell.
Wow!
Okay.
Wow!
Congratulations.
Congratulations!
O W A.
Galing-galing talaga niyan. Okay, well, dito kami sa hearing ngayon at uh, kaharap ko
O W A, akong kinabahan sa'yo eh.
Doon, nervous ako dyan.
yung boss mo sa O W A, si Congressman, ay, <laughs> Congressman pangatlo na. Si uh, Administrator
Nanlamig ang kamay ko.
Mister Chair.
Ignacio. Anyway, sige, pagbutihin yung trabaho nyo dyan. Thank you. Thank you for answering.
Mister Chair.
Ang bilis.
Fired, fired.
Okay, uh, uh, ako po si uh, Raffy Tulfo po. Uh, maganda.
one three four eight po.
Magandang, ah, magalang pa. Okay.
Lalo na nung narinig yung Raffy Tulfo, meron ng lambing.
Mister Mister Chair.
Eh, hindi mo narinig yung Raffy Tulfo, baka medyo pabalabag ka, pasigaw.
Hindi po, sir. Ganun po talaga, sir, yung pag-assist po namin, sir, sa mga O F Ws at sa kanilang mga ano po, next of kin po.
Okay, me, me, ikaw ba ay dating O F W or kamag-anak isang O F W?
Hindi po, sir. Bali po, sir, um, nag-apply po ako, sir. Before, sir, noon sa, ano po, di ba, sir, is na-outsource po itong ano po natin, yung O W A, sa call center po. Then po, sir, nung, ah, ano po, kinuha na po ng O W A, ah, nag-apply din po ako dito sa O W A.
Okay. Anong training, anong training ang ibinigay sa iyo? Training that you have to undergo para ikaw ay matanggap diyan bilang uh, uh, call center agent?
Bali po sir, nag-one-one training po kami sir kung paano po kami sir makipag-usap at saka po sir, um, pinag-train po kami sir kung ano po sir yung mga programs and services at, at saka po sir yung mga welfare cases po na mga dapat po namin sir na i-assist po, Sir Raffy.
Aba, dapat gawin supervisor to, magaling sumagot. Sige, mara, ah, what's your name? Oh, what, what, what's your, huh?
Sir po.
Rochelle, okay. So, no, bawal yun. Wag na, okay. Okay na yun. Uh, first name lang. In fact, pwede naman yung code lang eh. Okay. Ah, sige, Rochelle, maraming salamat sa pagtanggap ng aming tawag. Magandang umaga sa iyo. Thank you.
Mga Sir Raffy Tulfo, mag-ingat po kayo as always.
Mag, mag, mag-hello ka. Mag, mag-hello ka kay ano, Admin Arnel Ignacio. Nakikinig.
Hello po, kumusta po kayo dyan?
Nag-ayos ka ba?
Hello po sa lahat po.
Kasi puro mukhang bruhay ang mga aming...
Lahat. Yan po sa Senate po.
Okay, sige. Th- thank you, ah, thank you.
Ang ganda ho ng mga boses, hindi ho ba?
Okay.
Hindi ho sila ganun kaganda sa personal.
Mister Chair, Mister Chair.
No, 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 discrimination yan.
Oh.
Ah, hindi, hindi dapat sa kagandahan.
Eh, said, ano ho kasi yan eh. Alam nyo,
Ang kailangan na magaling sumagot tulad niya, I like her.
opo.
She's good.
Alam, alam nyo yung mga nanama, na, nagmaman ng aming O P Center. twenty-four oras yan. At alam nila doon ako natutulog, kaya yan ho ay andar ng andar. Mga, ang tratuhan na namin yan para na kami magkakapamilya.
Mm.
Kaya ho ang, ah, madalas diyan pa ako kumakain diyan sa O P Center. Kaya ang, kaya ang biruan namin diyan. Kasi ba- ang point ko, Sen, kailangan ho talaga ang kanilang energy at ang ah, moral masaya eh. Para ho makapag-deliver ng lambing ng pag-hello.
Alam mo kung bakit palagi tayo natatawag na Kong?
Bakit?
Siguro kasi baka si Kong Salo pupunta sa Senado, ikaw ang papalit sa pwesto niya. <laughs> Ikaw ang Kong counterpart doon sa ano, sa mga pang O F Ws.
Ako ninenervous ako sumagot.
Pag doon sa O W A, ah, kompleto, maayos, organized sila, systematic. So, ba't hindi nila natin pagkatiwala sa O W A at kung kinakailangan ng tao nyo dyan sa, sa P-, P O A, maglagay tayo ng mga O W A na expert pagdating sa ganong klaseng problema, and they've been doing that for so many years. So maglagay tayo ng maliit na opisina ng O W A and then yung mga tao nila ang magmamando doon.
Yun pa ang
Kaysa naman tatawag sa D M W, tatawag sa O W A. And in my experience, uh, ang tinatawagan ko palagi is O W A na, and talaga naman mabilis umaksyon tong O W A. In twenty-four hours na action, natutugunan ng problema. I'm not saying na kayo dyan sa D M W mga inutil. I'm not saying that. Pero uh, kanya-kanya lang siguro yung ano eh, tinatawag division of labor. So nagkataon pagdating sa mga ripat, bakit din lang natin iasa sa O W A?
Opo.
Because they're experts.
Opo.
Ano, superstar kayo lahat kanina sa Senado? Puri-puri kayong lahat. Sino ba si Rochelle? Ay! Punta ako. Dadalhin daw, dadalhin kita kay Sen na pagpulong ko. Tapos sasabihin ko, tinan mo, Sen, di ba? Tama ako. Maganda lang ang boses.
Salamat, salamat. Palakpakan. Palakpakan talaga doon kanina. Palakpakan, congratulations. Congratulations.
Congrats admin.
Oo. Biro mo, ngayon na nare-recognize na ang ating trabaho. Lahat ng ano eh, lahat tumahimik. Si Dolor, si Dolor kaya dalhin ko doon, sabihin ko ito sa ano, ah, ah, mag-a-arrange ako ng courtesy call siguro.